Sige, tingnan natin para.
Yung parang, ano ba tawag, Game Boy yung dating.
Oo, hindi siya hindi siya parang yung parang pwede kang pag kinabit mo siya sa T V na hindi siya smart T V, magkakaroon siya na YouTube na makakasagap sa wifi. Sige, tingnan natin para makita, para hindi ka rin ma-delay.
Kasi ano ko lang, wala akong gunting. Ma'am, may gunting ba kayo dito? Wala sir.
Ate, nasa kwarto yung gunting? Ha?
Kasi ang dami ko nang na-order na yun ang dumarating, alam mo yung ano, yung lagayan ng cellphone?
Yung parang ganito.
Oo, eh, mas local pa. Okay pa to, magagamit ko, kukunin ko, magagamit ko sa motor. Ang nakala yung may stand na talagang local na local siya, okay pa nga to eh.
Kailangan puro lang ata yung unti.
Yan sir. Pakita niyo muna itong way below. Kita po.
Hmm. Pwede naman sa gitna lang, tapos i-scotch tape siya ulit, di ba?
Parang hindi ito sir.
Mapuro yung gunting. Ay, kaya na ito. Pag yan, Tito Alan, true to ano.
Ah, yun na naman nga. <laughs> Yung karton niya, oh. Pag hindi yan cellphone holder, panlinis ng kaldero. Yung lagayan ng mga nang-scam. Lakas kumita ng mga nang-scam na yan.
Baka, ano, totoo na. For the real na ata siya. Then also no.
Oh, ang daming karton, di ba? Puro karton. Pagbukas mo dyan, cellphone holder.
Ganyan na ganyan yung kay ano. Yung nare-receive ni Tito.
Nino?
Di ba?
Mm.
Nagdadapot.
White sir.
Wipes? Talaga? Tapos, Tito Alan, babayaran ko ng seven hundred para sa isang wipes.
Oh, sabi ko na nga ba, oh. Di ba? Oo.
Buti na lang in-open. Hmm, for the na, Tito Alan, bayaran na two hundred.
Di ba?
At least, ah, uh, daming wipes na ganyan din yung wipes namin.
Di ba ang daming wipe dyan?
Isang ano. Dapat, Tito Alan, yung F B niyan, i-post mo na.
Hindi nga po ma'am.
Diyan, tama, mag-picture.
Hindi nga po maano.
Ay, ano mo yung pangalan ng ano, sa Wavy.
Oo. Tingin nga ulit.
Tatanong ko nga po doon sa ano namin kung paano ma-re-report yun. Alam ko pwede po ma-report yun para hindi po makuha ni J E T yung
Nakakainis yung ganyan mga seller na gano'n.
Mm. Di ba? Maniwala ka na. Kawawa yung bibili, di ba?
Wala rin kasi ako alam talaga sa ganito sir, bawal na kahit yung al- alam ng loob na to sir.
Mm. Sabagay, na sabagay nagde-deliver ka lang, ang problema yung kukuha.
Hindi, ang ano po na to sir, yung problema po, sa po namin na rider.
Oh, yung problema is, nasa gitna yung ano, yung, yung mag-deliver.
Oh. Oo.
Well, okay lang, Tito Alan.
Sir, ano na lang natin ang I D mo sir?
At least, ano.
Ano na lang natin yung I D mo para ma-picture ako.
Oo.
Katay I D.
Ah, kita magbabayad ka two hundred.
Hindi, may tawad naman yata.
Wala ata dun kay sa kanila talaga ito, may kulang pag may kulang.
Wipes po laman. Wipes ang laman.
Sa kanya, sa kanila i ano charge. Pag kulang ang Please, cut out.
Buti nga sa inyo na legit pa eh. Yung pinala ko sa inyo kanina.
Wait, asulod.
Yung parang tea. Facebook rin nata yun eh, nanay, no? Facebook niya rin nabili. Ito wipes, seven hundred.
Tapos, ano naman?
Wipes po.
Wipes? Wala.
Ito oh.
Picture lang.
Buti yung sa akin, tumama.
Ano naman sa inyo?
Ano sa kanya sir, kakadala ko lang kanina herbal na tea.
Yung ano, herbal. Herbal tea.
Ilang beses na ako na-scam. Yung ano, nung nakaraan, sapatos naman tatlo. Tapos sumunod, panglinis ng kaldero, tapos stand na ng ano, ng cellphone.
Ano naman? Oh?
Oo, ang dumating.
Wala, no?
Yun talaga, pagdating ng rider, binabayaran ko kaagad. Ang problema, oo.
Yung laman. Kaya dapat talaga binubuksan eh, no?
Kaso talagang ano po talaga.
Oo, kaya nga, siya na yung nagbukas eh.
Hindi kasi kanina parang duda ko kasi sabi nakabox.
Kaso may charge po talaga sa amin pagka nag ano, binubuksan.
Eh sabi ko, bakit parang hindi nakabox? Bakit hindi nakabox? Sabi ko gano'n, di ba? Mabuti na lang yun yun. Paano yan? Papalitan mo?
Hindi po, ibabalik ko sa seller.
Dapat lang ibalik mo. Ano, ikaw magbabayad niyan?
May ano po, may ano ba tawag doon, parang penalty sa amin po.
Hmm?
Okay guys, ayan yung pang ilang beses na ako na-scam. Kaya pinatignan ko sa rider. Hindi naman kasalanan ng rider yung nagsisend yung may kasalanan. Yan ang i-scam sila. Yung mga nakikita nyo sa Facebook ng mga Nintendo, yung mga magiging smart yung T V nyo. Ayan yung ano, yung kadalasan na nang scam.
Iba nga bato eh. Ano, ang rider? Tapon mo? Wala naman.